No, sorry po.
Hindi ba sinabi ko na sa'yo, huwag mong gagalawin yung laptop? Hindi sa atin yun!
Hindi naman po sinasadya. Iniwan ko lang po siya saglit. Pagbalik ko po, wala na.
Gusto ko na po sumuko. Hindi ko na po alam kung ano pa yung pwede kong gawin.
Tama na ang bisyo. Baguhin mo ang buhay mo bago kayo magsimula ulit nila. May pag-asa pa kayo.
May papakita ko sa'yo. Nasa possession niya ni Carl. Yan yung nag-text sa akin na si Ate Love daw ang naglagay ng kwintas sa kwarto ko.
Anong balak mong gawin dito?
Iniisip ko pa nga eh. I mean, naibalik naman niya yung kwintas. Baka pag inungkat ko yan, lalong dumagdag pa ng problema dito.
Ah, ate, akyat lang ako. Dito ka lang. Hi, Eric.
Okay.
Hi, Joy. Pwede ka ba makausap? I'm sorry. Alam ko pumunta dito si Mami.
Alam mo, Eric, masasakit yung mga sinasabi ng mama mo tungkol sa pamilya ko. And half of it is true. But still, nasaktan pa rin yung nanay ko.
Okay lang ba si Tita?
Hindi ko pa siya nakausap. At lahat sila naghihintay ng update.
Bakit hindi na lang natin aminin? Sabihin na lang natin na kinall off na natin yung, yung engagement para hindi na tayo magpanggap. Hindi na rin tayo umamin sa kanila na nagpapanggap tayo.
Eric, hindi yun ganun kadali.
Alam ko. Sa, well, sa iba sigurong engagement, hindi ganun kadali. Pero <laughs> gaya nga ng sabi mo, nagpapanggap lang naman tayo eh, di ba? So, ba't parang nahihirapan ka?
Alam mo, maraming pinagdadaanan yung mama ko ngayon. Ganun na bang tingin mo sa akin, heartless?
Hindi, hindi. Alam mo namang hindi ganun ang tingin ko sa'yo.
So what now?
Kahit ano. Alam mo naman intentions ko eh.
Well, ayoko magka-second round ng mama mo.
Promise. Promise na hindi na yan mangyayari. Una sa lahat, hindi niya naman ako mapipigilan na pumunta dito dahil attorney mo talaga ako. At nakasalalay dito yung negosyo ng pamilya namin. Pangalawa, nanay ko nga siya, pero wala siyang jurisdiction sa puso ko. Kaya overruled.
Alam mo, lawyer na lawyer ka talaga.
Eh, sa'yo ko lang naman nalalabas yung mga kakornihan ko eh. Well, at least sa'yo, hindi ko kailangan magpanggap na ibang tao. Hindi kagaya sa magulang ko na nakakapagod dikip yung expectations sila lagi.
Well, we feel the same way. Madalas kinokontrol ko yung sarili ko at tinitiis ko lahat dahil takot ako ma-misinterpret. Pero pagdating sa'yo, one hundred percent akong totoo sa sarili ko.
Thank you.
Thank you.
Kung di bukol pasa sa iisang araw, ha?
Aray!
Manang Kitty?
Ow!
Ano nangyari kay Noel?
Naku, ano nangyari sa'yo? Asa si Eric? Status update naman dyan.
Mm.
Ay, naku, salamat naman Diyos na makapag.
Ah! Aray!
Naku, pwede ko na bang alagaan yung pamangkin ko?
Ah, mabuti naman, anak.
Aray!
Maglinis pa ako ng kusina.
Ah.
Loka.
Noel, ano pang nangyari sa'yo, ha? Ba't ka nagkaroon ng pasa? Noel, oh my God. Hindi to biro. Ano nangyari sa'yo? Oh.
Tita Ninang, sorry sa mga nasabi ko sa'yo nun.
Kalimutan mo na yon. Nagkakasamaan man kami ng loob ng mami mo, pero ito lang tandaan mo, Noel. Hindi ko kailanman maisip o magawang mapahamak siya. Dahil magkapatid kami. Kahit minsan nakakalimutan niya. Pero okay lang. Ngayon sabihin mo sa akin sino ang may gawa nito. Tita Ninang mo ako, sabihin mo. Sino? Si Maylene?
Ha? Di.
Si Maylene, o, sinapak ka niya, no?
Di ko nga rin alam sa babaeng yun, magulo din yun eh.
O sino nga ang gumawa nito?
Si Tito Carl.
What?
Calm down, Tita Ninang. Kasalanan ko rin naman kasi ang dami ko masamang sinabi sa kanya eh. I just thought na kailangan niyang marinig yung totoo.
Ma'am, eto po pala yung gamot.
Ay, nainom ko na yan kanina. Ito yung sinabi ni Mama na hinding-hindi ko pwedeng inumin ng more than once a day. Hindi pwede yan.
Ay, oo nga pala, ma'am. Sorry ho, ma'am. Nalito ho ako eh. Ito nga pala yung... Ito po yung tamang gamot, ma'am. Sorry ho.
Oh, thank you, Auntie.
Akala ko nagjo-joke lang si Manang Kitty.
Well, akala ko nga ikaw may gawa nito. Pero don't worry. Gagaling na to after a week.
Tita Ninang, remember when you said na kapag may kailangan ako, lumapit ako sa'yo anytime?
Mm-hmm.
Pwede mo ba akong kwentuhan tungkol sa tatay ko?
Andy, are you okay?
Eh, ma'am, iniisip ko kasi kanina yung nadatnan ko sa may kusina eh.
Oh.
Si Noel ho kasi.
Bakit?
Eh, ma'am, di ko po alam yung buong nangyari. Basta yung dinig ko lang ho, parang napagbuhatan ata ng kamay ni Kuya Carl si Noel.
What?
Pero okay na ho, inaasikaso na ho siya ni, ni Miss Hope.
Teka, walang yung lalaki yun. Tsaka bakit yung babae nangingialam na naman?
Wag, wag na ho, ma'am.
Hindi, nasaan sila?
Nasa kusina po.
Ay, nako!
Alam mo naman siya. Kilala mo siya kahit paano, right?
Noel.
Promised me, Tita Ninang.
Fine. Kahit gegerahin ako ng mami mo. Pero honestly, Noel, konti lang alam ko tungkol sa daddy mo. Alam kong nag-aaral sila in the same school at I think he was a varsity player.
Noel!
Ma?
Ate, ba't ka bumangon?
Come here.
Dapat nagpapahinga ka.
What? Ah, aray, ma.
Langya talaga yung lalaking yan.
Ma, ma, masakit na.
Ate, dahan-dahan lang. Baka mabinat.
Nasaan na ba yan si Carl? Wala nang matinong ginawa yung lalaking yan, ah!
Ate, kumalma ka.
Eh, ikaw! Isa ka pa! Huwag kang nakikialam sa anak ng may anak! Pinatay mo na nga si baby, pati ba naman si Noel? Gusto mo pang kunin sa akin?
Hindi ko magagawa sa'yo yan.
Ma, can you please calm down? Tinutulungan lang ako ni Tita Ninang.
Well, ba't kumakampi ka dyan? Anak! Siya ang dahilan kung bakit ako ganito ngayon. Siya ang dahilan kung bakit hindi ka na magiging kuya pa ulit. Tapos sa kanya ka kumakampi. Di ba dapat tayo yung magkakampi?
Ma, ano ba?
Bakit gano'n?
Ang unreasonable mo, grabe. Grabe, Tita Ninang is just being honest with me kasi alam ko hindi kita maasahang magsabi sa akin ng totoo.
Ano ba totoo ang gusto mo?
Ma, alam mo yung totoo na gusto ko, yung totoo about my dad.
Noel.
Oh, yung pa rin yung issue mo, Noel. O, sige, sige. Anong totoo ang gusto mo? Gusto mong malaman kung anong favorite color niya, favorite perfume, shoe size, favorite film, favorite food, favorite drink.
Just the truth, Ma!
What?
You, you can't handle the truth, anak.
What?
You can't. Rapist ang tatay mo!
Love. Totoo ba yung narinig ko?
Ikaw, wala kang karapatang pagbuhatan ng kamay ang anak ko!
Ah!
Love!
Ah! Ate, ate, dahan-dahan lang. Ah! Ate, Andy, yung upuan!
Andy!
Ate, umupo ka. Ate, dahan-dahan lang, please. Maylene, please, tumawag ka na kay Mama. Tawagan mo na si Mama. Pumunta ka na doon. Ate.
Uh, Andy. Andy.
Noel. Ah. Ah. It's okay. It's okay.
Ah. Ah. Ah.
Wala akong kamuang-muang na ganun pala kagrabe yung pinagdaanan ng anak ko. Hindi ko man lang siya natulungan.
Ma, wala kang kasalanan.
Anong gagawin natin, Ma?
Paano ho niya nagagawa yun? Paano niya nagagawang bumangon araw-araw? Matapos ng lahat ng mga pinagdaraanan niya. Buti hindi niya naisipan magpakamatay na lang. Sorry po. Naisip ko lang ho kasi kung ano ho yung gagawin ko kung ako yung nasa posisyon niya. Tama ho si Miss Hope. Huwag niyo po sisihin yung sarili niyo, madam, ha? Pinalaki niyo ng matapang at malakas na babae si Miss Love.
Hello, Alex?
Ibang klase ka talaga, no? Ganyan ka ba mangulit sa mga kliyente mo?
Nasaan si Alex? Gusto ko siya makausap.
Lakas ng loob mo mag-demand. Ako sa akin pa talaga. Pwede ba tantanan mo na yung asawa ko?
Ikaw ang tumigil dahil hindi ka naman mahal ni Alex.
Sorry ka na lang kasi ako ang nauna. At pwede ba, tigilan mo na yung panggugulo sa buhay namin kasi pag di ka pa tumigil, guguluhin ko buhay mo. Marami akong picture ng kalaswaan niyo ni Alex. Gusto mo ba mag-viral, ha? Papasikatin kita, sabihin mo lang. Ako pa bang mahihiya?
Alam kong hindi ka sasalo sa hapunan, kaya pinagtabi na kita ng pagkain doon. Baka kasi magutom ka mamaya.
Ba't ganun? Parang bigla-bigla na lang di ko nakilala sarili ko.
Ako, kilala pa rin kita.
Pero bakit di mo kasi naiintindihan? Yung nalaman ko tungkol sa tatay ko, wala. Binago ng lahat ng alam ko tungkol sa sarili ko. Kung sino ako, yung pagkatao ko.
Kailangan ba baguhin ka talaga na natuklasan mo?
Of course! Mai! Nabuo ko dahil ni-rape yung nanay ko! Na-imagine mo ba yun? Kung paano at saan ako nanggaling?
Oo, naiintindihan ko. Hindi nga maganda yung pinanggalingan mo. Pero Noel, hindi naman yun yung basehan ng pagkatao mo.
Hindi madali lang para sa'yo sabihin yan kasi hindi, hindi rapist yung tatay mo. Inisip mo ba? Nakalahati ng kung sino ako galing sa halimaw na yun. Galing sa halimaw na yun, eh di halimaw na rin ako.
Hindi ka halimaw!
Anong hindi? Lahat ng kamalasan ng mama ko dahil sa akin.
Noel, hindi yan totoo. Hindi mo kasalanan yun.
Hindi, hindi. Dahil sa akin, isinantabi ng nanay ko yung sarili niya para buhayin ako. Gumive up siya sa pag-aaral niya at sa pangarap niya dahil sa akin. Tapos mula noon, sunod-sunod na yung malas na naranasan ng mama ko hanggang sa wala na. Wala na! Natrap niya siya sa mundong to, sa buhay na to dahil sa akin.
Noel, anong gusto mo? Na sana hindi ka nalang binuhay ni Miss Love?
Oo, yun nga yung sinasabi ko. And sana nagka-chance pa yung nanay ko na magkaroon ng maayos na buhay. Sana natupad yung buhay na gusto niya. Sana hindi na ako nabuhay. Sana di na ako nabuhay.
Noel, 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 tama na.
Sana di na ako nabuhay.
Noel, tama na.
Sana di na ako pinanganak! Dapat hindi na ako pinanganak! Dapat mamatay na ako! Dapat mamatay na ako!
Hindi totoo yan. Hindi.
Ayoko na!
Tama, Noel.
Para sa taong gusto ng huminto, parang hindi bagay sa'yo na tumambay dito.
Practice makes perfect, di ba? Kaya <laughs> pinag-aaralan ko mag-self-control.
Self-control. Well, good luck to you. Anyways, nakapag-decide ka na ba sa sitwasyon niyo ni Ate Love?
At this time, nakapag-desisyon na ako. Hindi na mababago yun. Hindi ko iiwan si Love.
Well, sana hindi ka gumawa ng desisyon kung hindi mo kayang panindigan, Carl.
Nagiging malinaw na lahat sa akin, Hope. Huling beses ako nagkaroon ng ganito kalinaw na plano ay napag-uwi namin dito. Tutulungan ko sila makabayad sa mga utang namin, iiwanan ko siya, tapos babalikan kita ulit. Obviously, hindi nangyari lahat yun. Lahat ng pinlano ko noon, walang natupad kahit isa.
Joy, kumain na tayo, anak. Joy? Joy? Buksan mo tong pinto, Joy! Joy?
So, ikaw yung... Ikaw yung kumuha ng kwintas dahil kailangan mo ng pambayad.
Ano?
Oh my God, Carl, it all makes sense now. More than enough. Kinuha mo yung kwintas para pambayad ng utang niyo. Tapos para magkaroon ka ng pera sa pang-divorce mo kay ate.
Saan mo nahugot yan? Ano pinagsasabi mo?
Ano to?
O ano yan?
SIM card. Ginamit mo to para i-frame kami ni Ate Love, no?
Hope, anong pinagsasabi mo?
Alam mo, hindi kita magets eh. Bakit mo gustong i-frame kami ni Ate Love? Dahil ba galit ka sa akin? Dahil ilang beses kitang tinanggihan?
Ganyan ba talaga kasama ang tingin mo sa akin? Ha? Pag-iisipan mo ako na ako kumuha ng kwintas?
Nakuha ni Manang Kitty to sa laundry mo. Sinungaling ka.
Oo. Oo, nangangailangan ako ng pera. Alam niyo yun. Pero hindi ko magagawang nakawan si Mama. Hindi ako kumuha ng kwintas at hindi ako magpapakababa para dyan.
Hope, may problema ba tayo dito?
Joy! Buksan mo yung pinto! Kitty! Yung master key, dali! Ah! Kitty! Ano ba?
Joy! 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 Joy!
Ah, uh, wala, wala, Eric. Itong, ito lang si Carl.
Ma? Ma? Joy! Ma! Si Joy! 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 Joy, gising! Joy! Dali mo lahat ng mga pills. Dadalhin natin sa ospital. Please, Carl, Eric, ingatan niyo siya.
Oh, sige.
Oh, Andy. Hi.
Ito na ho yung dinner.
<laughs> Nako. No na. No na. Thanks, but no, I won't eat that. Suyang-suya na ako dito sa kwartong to. Sasabay ako sa kanila for dinner.
Sigurado ho kayo?
Bakit? Nahiya ka, no? Nahiya ka ba para sa akin na humarap sa kanilang lahat? Well, I'm sure marami silang katanungan. So, meron ba akong dapat ikahiya? See? Exactly. So, bakit ako magmumukmuk dito? Diba? Si Joy, kamusta si Joy?
Ah, tumawag na ho si Madam. Okay na raw ho si Joy. Eh, buti na lang, konti lang yung pills na nainom. Kaya hindi na siya kailangan i-confine. Dito na lang daw siya sa bahay i-monitor.
So, pauwi na sila?
Yun ho yung sabi ni Manang Kitty.
Hmm. Alam mo, gusto ko sanang maawa dun kay Joy, kaso parang sa lahat yata ng katangahan sa buong mundo, yung pinakatanga pa yung napili niya eh. And this is after she found out about Dad's pambababae. Tapos yung ending niya, ano, kabit. Sa dami ng choices niya sa buong mundo, napili pa niya pagiging kabit. Diba? Kadiri. Yuck. What an idiot. Si Noel kaya? Makasalo kaya siya for dinner? Sana, no? Gusto ko siya makausap.
Si Noel ho, ah, hindi ko sigurado, parang magtatago ata kung saan man. Pero si Ma'am Hope saka si Eric siguradong kasama. Hindi ko nga ho maisip kung paano nagagawa ni Ma'am Hope na magsinungaling sa nanay ninyo.
Ay nako, you'd be surprised kung gaano kagaling magtago si Hope ng sikreto.
Naku, ma'am. Kung ako lang, eh parang di ko ata kaya yung harap-harapan kong lolokohin yung nanay ko. Tulad ngayon, harapan na naman sila magsisinungaling sa inyong lahat.
Kung sa bagay, si Ma'am Hope, kalkulado naman niya lahat ng mga galaw at desisyon niya eh. Kaya sigurado ako meron siyang dahilan. Di ba, Miss Love?
Ah, ganun ba? Pwes, hintayin mo ako. Magbibihis lang ako.
Huwag na kayong mag-alala. Okay na si Joy. Kailangan lang niyang makarecover.
At kailangan niya rin ng heart-to-heart talk.
Tsaka na lang yan, Kitty. Pag nakapagpahinga na si Joy. Dalhin mo muna siya sa kwarto niya.
Mm, ka na.
Tulungan na kita, Kitty.
Salamat, Mang Jose.
Joy?
Dahan-dahan.
Love, okay ka na ba? Kamusta ang pakiramdam mo? Hindi ka ba nahihilo?
I'm fine, Ma. Thank you. Alam ko rin naman marami kayong mga katanungan, so why don't we talk about it over dinner? Like a normal family does. With future family member.
Ma, mauna na si Eric.
Ah, no, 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 no. Hope, huwag ka naman ganyan kay Eric. Pagkatapos ng lahat ng effort niya para tulungan yung family natin, hindi mo man lang siya ma-invite for dinner. Eric, pagpasensyahan mo na ang kapatid ko. Hindi pa nga ako nakakapagpasalamat sa'yo para sa lahat ng tulong mo kay Mama dahil kay Javier. Thank you. Hindi ko akalain ganun pala ang kaya mong ibigay na effort over a fake engagement.
Maniwala kayo sa akin. Mahal ko si Eric, Ma.
Totoo pala natutupad ang Christmas wish, no?
Ibang klase rin talaga tong face na to eh. Ang akala ko kasi, yung mga anak niya yung kahinaan niya. Yun pala, kapag sinaktan ko yung mga anak, lalong nagiging palaban yung nanay. Pero huwag ka mag-alala. Nahanap ko na yung kahinaan niya.